Hello, good morning mga kabatang Samar. Ayan. Katitila lang ng ulan dito. Ayan, ito naman ang bumungad galing sa bundok. Bumabaha, oh, lumalakas ang agos ng tubig. Doon sa bundok na yon, malaki ang tubig ngayon yan. Ayan. Dulot ng walang humpay na ulan. Ito yung ilog na pinapakita ko noon. Ayan. Ngayon, baha. Katitila lang ng ulan ngayon. Ayan. Lumalakas ang agos. Ayan. Palaki ng palaki ng tubig na yan. Ayan. Ayan. Ayan, sa ilalim ng tulay. Doon. Diyan lalabas sa sabangan. Diyan lalabas ang tubig papuntang dagat. Yan, lumalakas ang agos, oh. Palaki ng palaki ang tubig niyan, mga kabatang Samar. Palaki ng palaki ang tubig. Ang lili. Galing yan doon, tubig na yan sa bundok na yun. Ayan. Sa bundok ngayon, malaki ang tubig ngayon yan.
Ayan, so hanggang dito na lang, mga kabatang Samar. Update ko ulit kayo pag lumakas ulit ang ulan. Ayan, palaki ng palaki ang tubig niyan. Hanggang dito na lang, mga kabatang Samar. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, share. Pindutin na rin notification bell para updated kayo sa aking susunod na mga munting videos. Ayan. Maraming salamat sa inyo. God bless us always. Bye-bye. Ingat po kayo palagi, mga kabatang Samar.